Tumawag din ng timeout ang Pola Monsters. twenty-five to forty-seven ang score at may natitira na lamang na tatlong minuto sa second quarter ng sandaling iyon. Makikita nga rin ang masaya pa ring pagbalik ng mga players ng Pola. Kaso, napaseryoso sila nang makita ang kanilang boss captain na tila hindi masaya ang tingin sa kanila. Makikita nga rin ang pag-aayos ni Hernandez ng kanyang jersey na kasalukuyang nakatayo. Ano ang plano mo, Marky? Baka nakakalimutan mo, malaki ang pusta ng mga kasama natin sa Mansalay. Pasimple namang winika ni Cedric Garcia na makikitang nakaupo pa habang nakadikwatro. Ang mga dumating din nga na players ay napalunok ng marinig iyon. Maglalaro, hahabulin ko ang lamang ng kalaban, sambit ni Marky na ikinakuyom ng kamao ni Cedric. Nasisiraan ka na ba? Huwag na huwag mong gagawin iyan. Baka nakakalimutan mo, dapat ay matalo tayo sa game na ito. Napatayo nga si Cedric at hinarapan ang kanilang team captain. Kaso, napalunok siya nang mapatingin ng mabuti kay Marky Lee. Sino ka para pagsalitaan ako? Sino ang captain? Sino ang team manager ninyo rito? Seryosong winika ni Marky Lee kay Garcia. Napaatras naman si Garcia na kumakabog ang dibdib. Pe- pero iyong pusta natin, Mark, ka-captain. Lahat ng players mo ay nakapusta sa Mansalay. Ilang beses na ba kayong natalo sa pagbebenta ng laro? Mas lamang pa rin ang panalo, hindi ba? Gusto ko munang magbasketball nang walang ibang iniisip. Kung hindi ninyo gusto ang gagawin ko, pwede na kayong umalis. Wika nga ni Lee na kinaseryoso naman ni Hernandez. Napatingin din nga si Lee sa tatlo niyang isasama sa loob ng court at pagkatapos nito ay binigyan niya ng command ang mga ito na kapag nasa posesyon nila ang bola ay ipasa lang ito sa kanya para sa opensa. Nang matapos ang oras ng timeout ay napaseryoso na lang ang mga manonood nang pumasok na si Lee at kasabay nito si Hernandez. Ang mga kabarangay tuloy ni Shaquille ay biglang umingay at ang sigaw nito ay pansamantalang nangibabaw dahil sa panimula ng batang si Sherwin. Protektahan mo ang basket. Mahinang winika ni Marky kay Shaquille na tumango naman. Ang mga nasa bench naman ng Mansalay ay napaseryoso rin sa pagpasok ni Lee at si Andrea ay napatingin sa six eleven na player na kasabay nito. Wala siyang gaanong napanood na estilo ng laro nito kung kaya't ipinasok din niya si Magbuo. Kasama pa rin si Ricky sa lineup at pumasok din si Valdez. Kasama pa rin nga sa lineup si Tuason at si Alcoba.
I-secure na natin ang kalamangan hanggang matapos ang second quarter. Wika ni Coach Andrea at malakas na oo naman ang sagot ng kanyang mga players. Habang naglalakad naman si Ricky sa loob ng court ay pasimple niyang tiningnan ang kanyang kuya Marky na kasalukuyang kinakausap si Hernandez. Napalapit tuloy siya kay Alcoba at sinabing makipag-switch sa kanya kapag nasa palad niya ang bola. Yes coach, sagot naman ni Dwayne na napatingin naman kay Hernandez. Nagpatuloy ang game at nasa kamay na nga ng point guard ng Pola ang bola. Mabilis nga itong binantayan ni Mendez nang makatawid ito sa gitna. Kasabay nga rin ito ay ang biglang pasa nito sa bola papunta sa gitna. Sinambot nga kaagad ito ni Lee na mabilis na dinikitan ni Alcoba. Mas mataas ako kaysa sa isang ito, sabi nga ni Lee sa kanyang sarili at bigla niyang tinalikuran si Alcoba. Dito na nga niya ito pinostehan at habang pinapatalbog niya ang bola ay napatingin din siya kay Mendez. Tumatakbo ito papunta sa kaniya at mukhang aagawin nito ang bola. Napaseryoso nga siya at bumigla pa ng malakas na atras na naging dahilan upang si Alcoba ay mapadiin ng apak sa sahig. Ngunit mas malakas si Lee kung kaya't napaatras pa rin siya na sinabayan ng nasa unahan niya ng ikot papunta sa basket. Tumalon si Lee sa ere at napaseryoso siya nang lumitaw si Magbuo sa kanyang harapan. Blocker ang isang ito pero wika ni Lee sa sarili at si Magbuo ay napaseryoso dahil hindi niya natamaan ang bola. Nayanig ang board ng isang one-handed dunk ang ginawa ni Marky Lee sa harapan ni Magbuo. Sumilbato rin nga ang referee at sa paglapag ni Lee ay makikita ang kaseryosohan nito matapos ang posterized dunk niya kay Magbuo na nakakuha pa ng foul. Sandali rin siyang napatingin kay Ricky at hindi na siya nagpakita ng anumang emosyon dito dahil nagpunta na kaagad siya sa free throw area. The power of this guy was unbelievable, sabi sa sarili ni Alcoba na napahawak sa kanyang dibdib. Samantalang si Magbuo naman ay napakuyom ng kamao sa nangyari. Hindi rin daw basta-basta ang talon ni Lee na mas mataas pa raw sa kaniyang ginawa. Pumasok pa nga ang bonus shot ni Lee at ang mga taga-Pola ay napacheer ng bahagya matapos iyon. Patras ngang lumayo si Lee at sinabihan ng kanyang mga players na bumaba na para sa depensa. Pagkasambot naman ni Mendez sa bola ay mabilis siyang tumakbo sa kanilang side at plano sana niyang magpakawala ng long three kaso nasa harapan na niya kaagad ang kanyang bantay.
Dito na nga siya kumalma at tiningnan si Alcoba. Agad na lumapit ang batang iyon para bigyan siya ng screen. At nang mangyari iyon ay napacheer na naman ang mga taga-Mansalay nang si Mendez at Lee ang magkatapat. Nagkatinginan muna ang dalawa at pagkatapos noon ay isang mabilis na abante ang ginawa ni Ricky. Nilampasan niya si Lee gamit ang kanyang speed at dito na nga siya mabilis at tumakbo papunta sa basket. Nagdilim nga sandali ang paningin ni Ricky nang maramdaman niya ang paggitgit sa kaniya ni Lee. Ang bigat noon at kung magkakamali raw siya ng hakbang ay posible siyang ma-outbalance. Wala nga siyang nagawa kundi ang bumigla ng hinto. Kaso sa pangyayaring iyon ay nakita niya ang paggalaw ng mahabang kalis ni Lee. Aagawin nito ang bola mula sa kanyang palad kung kaya't mabilis siyang umatras para iiwas ito. Muntik na. Mukhang agresibo ngayon si Kuya Marky. May nangyari ba? Tanong niya sa kanyang sarili at nakita nga niya ang pagkat ni Valdez sa depensa sa ilalim. Napatingin nga siya sa kanyang Kuya Marky at nang gumalaw siya para umabante ay isang pasa pala ang kanyang gagawin. Gumuhit ang bola papunta kay Valdez. Pagkasambot ni Gerald dito ay agad niyang inatake ang basket at nagpakawala ng layup dahil walang nagbabantay sa kaniya. Napatayo nga rin ng oras na iyon ang mga nasa bench ng Mansalay. Ngunit napaseryoso rin sila nang makitang ang bola ay dumikit lang sa board nang magawa itong i-reject ng sentro ng Pola na si Hernandez. Pa- paanong napigilan pa rin niya? Tanong nga ni Gerald sa sarili na napatingin kay Marlon na makikitang malayo mula sa basket ng oras na iyon. Pasa! Sigaw nga rin ni Lee at makikita nga tumatakbo na ito papunta sa kanilang side. Hinabol naman kagad ito ni Alcoba at Mendez. Mas mabilis naman ang dalawang nakaitim at naabutan pa rin nila si Lee na pinapatalbog na kaagad ang bolang sinambot. Kaso bumigla nga ito ng hinto sa three-point territory at tumalo ng mataas. Sinabayan nga ito ni Mendez at Alcoba. Kaso masyado raw mataas ang hawak ni Lee sa bola. Wala na ngang nagawa ang dalawa sa tirang iyon ng kalaban. Umarko ang bola at kasunod nga nito ay ang pagpasok nito sa ring na ikinacheer ng mga manonood ng mga taga-Pola. Isang tres ang pinakawala ng big man na si Lee at habang papaatras siya mula sa dalawa niyang bantay ay napatingin pa siya kay Ricky Mendez. Nakita mo ba iyon, Ricky? Hindi lang sa ilalim ang galawan ko. May outside shooting din ako. Sabi nga sa sarili ni Marky Lee.
Napaseryoso nga rin si Andrea nang makita iyon dahil wala sa info niya na may outside shooting itong si Marky Lee. Kung ganito raw ang mangyayari ay tila magiging unpredictable daw ang magiging galawan nito. Isang big man na may outside shooting at malakas din sa ilalim. Napapaisip tuloy ang dalaga kung paano nila ito pipigilan kung magtama ang mga plays nito. Sa pagbalik naman ng posesyon ng bola sa Mansalay ay agad na sinagot ng mga ito ang ginawa ni Lee ng isang tres mula kay Tuason. Pumasok din iyon na ikinacheer naman ng mga taga-Mansalay. Hinigpitan na nga rin ni Ricky ang pagdepensa sa kanyang katapat na player. Kaso mabilis nga nitong ipinasa kay Lee ang bola. Dito na nga niya naisip na bigyan ng dagdag defense si Marky para hindi basta mahirapan si Alcoba. Dito nga ay biglang napangisi si Marky dahil isang double team defense ang nangyari. Ipinasa tuloy muli ni Marky ang bola sa kanyang point guard na libre dahil nasa tapat niya si Mendez. Itira mo! Sigaw ni Marky at si Ricky ay napatakbo pabalik para pigilan iyon. Kahit pa sabihin hindi shooting team ang kalaban ay isa pa ring banta ang malibre ang isang player sa ganitong mga game. Napakawalan nga ng point guard ng Pola ang bola at kasabay naman ito ay ang biglaang pag-ikot ni Lee sa kanyang nasa likuran na si Alcoba. Pinwestuhan kaagad niya ito sa harapan para hindi makakilos. Nagmintis nga ang tres ng Pola na ikinahinayang ng mga supporters nila. Pero si Andrea ay napaseryoso nang makita ang pwestuhan sa ilalim ng basket. May advantage ang big man ng Pola at isang malakas na rebound ang nagawa ni Hernandez na ikinatayo ng kanyang mga kabarangay. Ang bigat ng isang ito. Sabi nga ni Magbuo sa isip na sinubukan din namang kunin ang rebound. Kaso hindi niya ito nagawa. Paglapag nga ni Shaquille ay napatingin siya sa kanyang team captain na nag-aabang ang kamay. Nakita rin ito ni Magbuo kung kaya't bumigla siya ng atras papunta kay Lee. Ngunit napangiti si Marquis sa nangyari. Si Hernandez naman ay bumigla ng talon at ang mga manonood ay napalunok nang ang bigma ng Pola ay idinakdak ang bola gamit ang dalawang kamay na tila hindi man lang nahirapan sa pagtalon. Kuya ko yan! Sigaw naman ng batang si Sherwin nang makita ang dunk ng kanyang kuya. Paglapag nga sa ibaba ni Hernandez ay bigla siyang napangiti at kasabay nito ay ang pagngiti rin ni Marky Lee na kanyang ikinaseryoso. Nice rebound at nice dunk, sabi naman ni Marky Lee. Ngunit ng mga oras na iyon ay tumakas na rin naman nga sina Mendez at Valdez na agad na hinabol ng kanilang mga bantay. Si Magbuo naman ay agad na nag-inbound ng bola at gumuhit ito sa court ng isang long pass ang kanyang ginawa.
Napaseryoso naman si Lee at Hernandez sa nangyari. Wala na rin naman silang nagawa dahil nakita na lang nila si Mendez na umatake sa basket. Isang no-look pass din ang ginawa nito na ikinawaw ng mga manonood. Sinambot naman ito sa ere ni Valdez at dito ay makikita ang pagngisi ng dalawa na sinundan ng isang follow-up shot ni Gerald na tila lumutang pa sa ere ng oras na iyon. Tama iyan, focus lang kayo sa game, sabi naman ni Andrea na makikitang napangiti. Bumalik sa posesyon ng kalaban ng bola at si Ricky ay mabilis na hinarangan ang vision ng kanyang katapat kay Lee. Dito na nga lang napabigay ng screen si Marky para sa kanyang point guard at nang magkapalitan ng defender ay napaseryoso na lang si Ricky nang umatras ang kanyang katapat sa three-point area. Napahabol si Mendez kay Lee na ngayon ay nasa ere na at nagpakawala ng tres. May shooting si Kuya Marky sa tres at ang hirap pigilan kung ganito kataas ang kanyang talon. Sabi nga ni Ricky sa sarili. Pagkalapag niya ay sa bola na lang siya napatingin. Si Lee naman ay umaatras na pabalik sa side ng kalaban ng oras na iyon. <sighs> Pumasok muli ang tres ni Lee na kinaseryoso naman ng kanyang mga players sa bench. Ah, ang lupit pala ni Boss Captain, sabi na nga lang ng isa. Si Cedric Garcia naman ay napakuyom na lang ng kamao dahil bakit daw ginagalingan ni Lee ang laban. May pusta raw sila sa Mansalay at kung gusto raw pala nitong manalo ay dapat daw ay hindi na raw nila iyon ginawa. Napatingin din naman nga si Andrea sa mga players ng Pola at nakita niyang nakababa kaagad ang mga ito sa pangunguna ni Marky Lee. Mukhang natuto rin sila sa ginawang play ni Ricky kanina at itong si Marky Lee. Masama ang kutob ko sa player na ito. Nang na kay Ricky na nga ang bola ay bumigla kaagad si Alcoba ng screen para sa switching. Kasabay nga rin ito ay ang pagpasa ni Mendez dito ng bola para sa isang pick and roll play na nais niya. Napaseryoso naman si Lee sa nangyari dahil akala niya ay tatapatan ni Ricky ang kanyang tres. Si Alcoba naman ay inatake ang basket. Hindi rin siya natakot kay Hernandez dahil wala siyang impormasyon kung paano ito maglaro. May maliit na ngiti rin sa labi ni Alcoba nang bitawan na niya ang isang layup kaso nawala ito nang magawa itong mablock ni Hernandez. Tumapon nga ang bola pabalik sa loob ng court at dito naman nga makikita ang mabilis na pag-rebound ni Lee na hindi man lang nasabayan ng mga nakaitim.
Paglapag nga ni Marky sa ibaba ay napaseryoso siya nang nasa harapan na niya si Ricky. Isang istilang gagawin ito na ikinangiti niya. Mabilis namang iniiwas nila ang bola sa pamamagitan ng pagtaas dito. Nakita ni Kuya Marky. Sabi naman ni Ricky sa kanyang sarili na napalunok na lang sa ginawa ng kanyang kuya. Ang binabantayan naman dapat ni Ricky na player ay tumakbo na sa side ng Pola at dito na nga ibinato ni Marky ang bola. Sina Alcoba at Valdez naman ay napatakbo para habulin iyon. Pero hindi naman tumuloy ang player na pinasahan ni Marky Lee. Bagkus ay hinintay nga nitong makababa ang lahat ng kanyang mga kasamahan. Paglampas nga ni Marky Lee sa three-point arc ay agad nga nitong sinambot ang bolang ipinasa ng kanyang kakampi. Isang dribble paharap sa basket ang kaagad niyang ginawa at napaseryoso pa siya sa paglitaw ni Magbuo na walang kahirap-hirap lang din siyang nilampasan nang bumigla siya ng sidestep pakaliwa. Itinaas din niya ang bola at sa pagtalon niya palapit sa basket ay doon na nga niya pasimpleng inilagay ito sa ring. thirty-eight to fifty-two ang score matapos iyon. At kahit pasabihing lamang ang Mansalay ay tila makikita naman ang pagbabago sa laro ng Pola magmula nang pumasok si Marky Lee at Hernandez. Pasimple pa ngang binangga ni Lee sa balikat si Ricky na nasa kanyang likuran na rin pala nang gawin niya ang move na iyon. Pasimple rin siyang napangiti ng lampasan ito at marahang bumagal ang kanyang paglakad. Okay na ba ang ginagawa ko, Ricky? Mahinang tanong ni Marky at tila naglaho sa paligid niya ang mga tao. Si Ricky Mendez naman ay marahang napangiti dahil doon. Hindi pa, Kuya Marky. Hindi pa iyan ang pinakahalimaw mong paglalaro. Nagtitimpi ka pa rin. Napatawa naman si Marky sa narinig niyang iyon. Baka matalo kayo kapag ginalingan ko palalo. Hindi iyon ang mangyayari, Kuya Marky, dahil ilalampaso kita sa game na ito. Napangiti ang dalawa habang nakatalikod sa isa't isa. Kasabay rin nito ay ang pagsilbato ng referee para sa inbounding ng bola. Bumalik na sa Mansalay ang possession at dito na nga napaseryoso si Marky Lee. Depensa, huwag ninyong pagbibigyan ang mga taga-Mansalay. Seryoso niyang winika na makikitang tila nagliliyab ang mga mata habang nakatingin sa paparating na si Mendez. Napangiti naman si Ricky at kasabay nito ay ang isang biglang pasa papunta sa nagkat na namang si Valdez sa ilalim ng basket. Sinambot iyon ni Gerald at napaseryoso naman siya sa mabilis na pagresponde ni Hernandez. Pero napangiti pa rin si Valdez dahil isang extra pass ang kanyang ginawa papunta kay Magbuo. Agad din nga niyang pinostehan si Hernandez para hindi na ito makadepensa. Kaso napaseryoso siya dahil parang bibigay ang kanyang katawan.
Ang lakas yata ng Hernandez na ito, sabi ni Valdez sa sarili dahil napahakbang siya pauna nang gumalaw ang nasa likuran niya. Ako naman, sabi naman ni Magbuo at matapos ang isang dribble ay bumigla rin siya ng talon palapit sa basket. Isang malakas na tapal nga lang ng bola ang bigla na lang umalingawngaw sa loob ng court na ikinabigla ng mga taga-Mansalay dahil isang clean block na naman mula kay Hernandez ang nangyari. Si Magbuo nga ay napanganga na lang sa nangyari. Si Mendez naman ay napatakbo para habulin ang bola. Kaso biglang dumaan sa unahan niya si Lee na siyang kumuha noon. Itinakbo ni Marky ang bola sa side nila. Isang fast break ito at hindi naman daw ito hahayaan ni Ricky Mendez. Makikita nga ang pagngisi ni Marky nang maabutan siya ni Mendez. Gusto mong makita kung malupit pa rin ako maglaro? Kung ganoon, pagbibigyan kitang bata ka. Sabi nga ni Marky na bumigla ng hinto. Si Ricky naman ay mabilis na nakahinto para harangan ng kanyang kuya Marky. Kaso napaatras siya nang umabante ito dahil isang simpleng paghawi ang ginawa nito sa kanya. Dito nga napagtanto ni Mendez na hindi siya pwedeng makipagsabayan sa kanyang kuya kung pisikalan dahil tatalsik siya. Kailangang isang quick steal ang gawin ko, sabi nga ni Ricky sa sarili at matapos niyang umatras ay dito na niya pinuntirya ang bola. Ngunit nawala naman si Marky sa harapan ni Ricky nang hinabol niya ito. Napaseryoso siya dahil sa nangyari at nang tingnan niya ito ay nakita niyang nasa ere na ito matapos ang isang step back move. Isang jump shot ang pinakawala ni Marky Lee at sa pagpitik ng kamay niya sa bola ay napatingin pa siya kay Mendez. Paano mo pipigilan ang Kuya Marky mo kung ganyan kang dumipensa? Wika nga ni Marky Lee at ang bola ay makikitang nilamon ng basket. Pumasok ang two-point shot ni Lee na ikinatayo at cheer muli ng mga taga-Pola. forty to fifty-two ang score at may natitira na lamang na dalawampung segundo sa first half. Nasa posesyon na nga muli ng Mansalay ang bola at dito na nga makikita ang screen Alcoba dahil gusto ni Ricky na sa natitirang segundo ay makapuntos pa sila. Gusto rin niyang si Marky ang maging defender niya. Makikita nga sa mukha ng dalawa ang saya sa kanilang ginagawa at dito na nga humanda si Lee dahil aatake na si Mendez. Tingnan natin kung makakabawi ka sa Kuya Marky mo, sabi ni Lee at dito na nga binabaan ni Ricky ang kanyang dribbling. Matapos din iyon ay bumigla siya ng abante na sinabayan ng dribbling sa likuran. Kumanan si Mendez pero ang naging direksyon ng kanyang kilos ay pakaliwa na kinaseryoso ni Lee dahil sa bilis ng galaw na iyon.
Papaubos na rin nga ang oras. five, four, three. Isang step back jump shot nga ang pinakawalan ni Ricky na ikinangiti naman ni Marky Lee na dumiin ng ilalim ng sapatos niya sa sahig. Isang malaking hakbang palapit kay Mendez ang kanyang ginawa at itinodo rin niya ang kanyang pagtalon. Papaatras ang talon ni Mendez at sa pagbitaw niya sa bola ay makikitang naharangan ni Lee ang kanyang vision sa basket. Ang mga manonood nga ay napalunok na naman dahil ang taas ng vertical leap ni Lee. Hindi mo iyan maaabutan, Kuya Marky, bulalas ni Ricky at kasabay noon ay ang pagtunog ng buzzer. Paupong lumapag si Mendez habang si Lee naman ay napangiti na lumapag at nilampasan ito. Sumablay nga ang tira ni Ricky na ikinaseryoso ng binata. Ang mga players naman ng Mansalay ay nanghinayang dahil ang ganda raw ng play na ginawa ni Mendez. Kaso nagmintis pa rin ang buzzer beater shot nito. Sinong may sabing hindi ko naabutan? Tumama sa dulo ng daliri ko ang bola. Wika na nga lang ni Marky habang papalayo kay Ricky. Napakuyom din siya ng kamao dahil makalipas ang maraming taon ay tila ngayon lang daw niya uli naramdaman ito. Parang binalik mo ako sa nakaraan, sa panahong masaya pa akong naglalaro ng basketball. Mahinang wika ni Marky sa hangin. forty to fifty-two ang score sa unang dalawampung minuto ng game. Lamang pa ang team ng Mansalay pero mukhang may laban pa rin ang Pola sa larong ito dahil kay Marky Lee.